Tang inang yan. Combs nga eh, putang inang yan Di pukpuk. Gago eh. Eh, basta head pa, pero masaya na ako. Poppers. Head popper, pop pop a diddle do. <laughs> yan. Voice activated. Bobo ah, gumamit ka ng combs. Inang yan. Sili kasi, ikaw voice activated. Sili kasi telekinesis. Nakikiramdam <laughs> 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 lang ako eh. Tangingin ang inang yan. <laughs> telekinesis yun sili. Ang inang anong may boss niya, tinawanan lang tayo. Tangingin ang inang siya ni Laser siya. Gagol, di mo sinabi. Ang ina ka pa rin. Nakakas tama eh. Get ready to the moon. Nading. Ano ah, tagal sumabog. Sa gilid, yung art naka-armor. Okay, clear. loading ako trader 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 No. i'm in afraid the lord is speaking <laughs> the <What? laughs> uh, the number of waves <laughs> the lord is speaking everyone okay holding together i'm proud of myself hmm. ah the yeah, girl Uh, uh, wala lang bala pre, banata mo na yan. Hindi na lang mayroon ako, oh, para sa'yo Wala, ayaw ko bigyan ng healing yeah. Yung nakalabang kong boss, yung doktor Oo oh. Uh, yung idar Parang idar pre Nakahalik yun Oo oh, pre, pokin ang ina, di nakot ako pre Hehehehe <laughs> Gulat ako eh. Tangin-tangin, nilap-lap yung karakter ko eh. Ano yun? Baka yung mga dampot na naman ang malupit na barrel. No? Hey. MP7 na yung kanina eh. Sayang. <laughs> Last chance. I have to power down the pod. More zeds on the scope. Back to it, mes amis. Back to it, mes amis. <laughs> <laughs> no way. Bar me in, be ah. Eh Oh, na me na. Ah. May has main. Tung ina mo ka. Sinunog ko yun ako na. Wala eh. Meron pa isa? Ang ina mga motherfuckers. Mm -hmm. I'm dead bitch. Ang oh, no. ina yan sa dire wave patay Laglag <laughs> <laughs> -lag ako pre Tangin na ako ako tinangki mm -hmm. eh mo pre wala pre lang eh bago na stun ako ano main? main. Meron sa likod, dalawa ata yun, dalawang rocket eh. Forward ka lang. May natakbong quarter pa main na pre. <coughs> Pangano, wala na akong ano, bombardier. Bombardier. <coughs> <coughs> Boy, pa ba yung kwa? May husk? May na pa yung husk. pistol lang ako mayroon ako. nagpakaayton mo. No? you <laughs> know, ayaw na matay jan, tangi robot na. mo. wait, ah. Hmm. Oh. wait, robot mamatay. na. wait, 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 bullet! wait, na wait, wait, ko wait, yun yung hindi mo naman saluhin eh, tatama ako pa rin eh. Oh, na, serious ako yun na nung Grand Chambre. Hindi, hindi ako level 15, hindi ako makakapalag. I did my research, bitch. Oh, ito ang ino gumaya ganun. Eh, gulsa sa mga kalaban. Hanggang di ako level 15. <laughs> Bug. Bum, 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 Makuha lang yung reload speed po. ten na. Tenyus reload yung pistol ko eh. Hmm. Konti pa bahala. <laughs>

husk main nice meron pa ulit husk main tinakaloob gago grant ikaw mag ano mag sa elite boss pang elite boss ka pre wag mo yun ninyong bomb sa likod nasa na yung bomba jar nung isa <laughs> yan voice activated nga eh May has kulit sa ano main. Dalawang siren sa main. May has sa likod ay ah. ingat ha. Ah. Abante na lang. Has sa left side. Siren sa main. Ask ulit main. Trader. Ano na, na yan? Trader na tayo. Perfect. Go, go. General mo. Ibombardier kayo, di ba? Dahil kong pera, oh. Dami, no. <laughs> a hint for survey'm <laughs> this cat's back in the game <laughs> Chance. I have to power down the pod. <laughs> Nothing like pointless chatter to get one of us through. Uh, enough chat. Stay on, miss. Keep the area secure. So much money, love. Mm -hmm. Either left side. Tangy na limang jewels, tas dalawang ano? Either sa main. Ayan na yung mga ilar sa main. Left side muli. Tang. Ito nag level 15 din. Yeah. May siren sa main din. Grenading main. Bombardier. Nice, nice, nice. Tatlong jewels ulit sa main. Yung Eidot. Imbi sa, ano, nakaloob. Tay na. Konti na lang kalaban na pero malapit trader. bilis mag-reload. Tangin naman yan. Naka-activate na pala yan Pagkano ano ka Ako ba't nag-fail? Ito pa. Boat mo lang ulit? Paano ba mag-skip? Yeah, yeah. mag -che check kasi ako ng perks. Speedloader. Speedloader. Hey! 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 Buhok mo ng ina. Wala na to. Ano ba yan? Oos <laughs> Five ko. Flash Go on quarter sa harap. Ay, flash data to flash pound. Flash Main. Reloading. Skrik, lep. Kaliwa. Either main. gogo may imbi Sayo rin na pray. Sige sige Left side either ah. Either ba ito yung nabaral na, na to. Yung robot. Okay. Main? Dal dalawang either main. Kaliwa. Husk. May Magisim? may husk. Husk ba yun yung flamethrower? Oo oh, pre. Flamethrower sa rack nice. Husk yung gitna. Patay na. Nice nice. Reloading ako. Tar trader. Pero putang ina, bilis mag-reload. para parang layo ang pinupunta mo li. May may loot din. Is zombie pre. Hmm. ako. Fifteen ilan yung ano? Puta, kailangan ko ibenta yung oh, ano ko. them all off with our sheer stage presence. Ang <laughs> <laughs> ina. O, Il hindi nang bahala nung ano ko. Nung 500 mga agdom. Ilan yung storage, ano, backpack limit mo, muli? 15 lang din? Oo, oh, 15 lang. 15. Ang Support specialist na may pain ako eh. So, hindi ako pwede mag-bombardier kung mag-extra akong granada pre na no, baril Ito, ngayon nag-fail na naman Bago na ko push tayo. Ba't oh, 'to so, hindi pa gumulong pala? Scream main. Pero malayo-layo pa. Tapos may hassle left side. Reloading ako ng ano, grenade launcher. pa oh, lang. Likod may ano, husk. Reloading. reloading ako ng grenade launcher ulit. Okay, patay nga natin no, yung Sige, pre. Kala mo, yung mga boss eh. Reloading ako grenade launcher ulit. Baba tayo, baba. Wala ako na akong ano. Bumaba ako ah. Ito Come on. Don't. Huwag niyo pansinin guys. Dito lang ako. Bumaba na kami grant ah. Ang lagang. Uy Oh. Ay gago. Taba ng don't ano? Palit, ng perks, palit na. Ngaba nang downtime ko kung mag ano ko? Grenade launcher? Siguro ano, pag mga ganong wave, hindi na ako Nagtoto, may boom na lang ako, tas grenade launcher. Ibang perks ka ba? Ako nga magdedemo. Sige, ikaw magdemo. demo mag medic De -demo ako. Demo ko sa'yo kung paano magdemo. demo Uuuuuh! Tangin na! Magano, pipil medic. Kaya mo mag-isa pang damage. Main, ma main damage natin nun si Grant. Ha? May... Banu pa ano? Banu pa yung main damage. <laughs> Anong mag-main damage pa ako isa? Oo, oh, mag-damage ka rin. Eh, demo lang ginagamit kong ano eh. Assist lang kasi ito eh, itong demolition eh. Na't maroon ka bumasa ng dami ng wave. Mm Hindi -hmm. uh, mo ganun, oo oh, ano eh, yan? Support. Ay, ano yung medic? Ayun, pill medic. Taka yung pill medic ako. Paala kayo dyan. Skull pill, medic grenade medic, wala ka naman dick. Ay. Tong ina. Yan eh. 20, mag 20. Ay, na demolitionist patuloy close. Oh, is patuloy ako to sulat tayo dahil. Hindi ko daw nag exist grant. Uy. Hindi naman ito mong mobs eh. Uy, pang mobs <laughs> yan. Guys, lang naman ako guys. Patay okay, ako, nag-enter ako, tanga. Ba't ako nag-enter? Uy, kabado. Eka, papatay na tayo. Paano ulit? Ay, pistol ko yung may ano, di ba? May syringe. Ang mga Tum tumugas ko sa pader. Pakita mo, Grant, na malakas ka. Ayan na. Oog. cái số lòi nèo thường xuyên thôi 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 thôi

asshole nice, huh? patay ka na magpapatay <laughs> <laughs> na lambal eh, bale kita niyo yung dilemma ko poke ng inam pala lag. Pag <laughs> fire bug ka nga JD. Ayaw ka fire bag. Okay. <clears throat> <clears throat> Alam ko na bibili na lang ako ng hindi hindi ko ano. Hindi ko perk kasama perk ko na pinaka main isa lang Palitan ko yung pistol oo oh, tama <laughs> pistol type talaga yun eh Ready? Tagal naman na. <laughs> <laughs> Ay, bro. mali. Teka, teka. Cancel nyo, cancel nyo, cancel nyo. Hawk Ember okay. okay, okay na Ang gano'ng mga part kay Ang okay. gago, may flamethrower na libre yung ano, firebug Main may ipon niya yun Oh, receive grenades <laughs> Wala naman damage yung firebug, tayo okay. level 1 Level 0 Chapo, meron niya kailangan huwag kang makulit paglaro right. Bomba! Wala kang bombay bag, Pag ganyang crowded, magbomba ka Ay, babawasan na ata ako sa sarili kong apoy. Eh. Ano ang bala? Ang flame thrower. Takboards na, takboards. boards. Uh. Patay tayo lahat. Boom. Mm. Ito <laughs> pa lang isa. Ang sila. ina mo, shing shing shing! Ah. <laughs> Westing the light. Hindi <laughs> pero kinalakal ka pre. Hindi ka kinalakal eh. Kinalakal, nangiti pa yung ano, backpack ko. Nagalit mo si Grante, eh. Tingnan mo malo. Haha. Uh, Haha. Haha. 27 oh. Haha. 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 na lang ako. Kuman